Paunawa, ang pagsasalin ng Saligang Batas ng Pilipinas nineteen eighty-seven sa Filipino na ginamit sa video na ito ay hindi opisyal at hindi inilathala ng pamahalaan. Ito ay para sa layuning maintindihan ito sa wikang Filipino. Bagamat sinikap naming mapanatili ang tumpak at matapat na diwa ng orihinal na Ingles na teksto, maaaring may bahagyang pagkakaiba sa interpretasyon. Dagdag pa rito, ang text-to-speech A I na ginamit sa pagbasa ay maaaring magdulot ng hindi perpektong pagbigkas, maling diin, o hindi tamang intonasyon sa ilang salita. Ito ay hindi tinig ng isang aktwal na tao, at maaaring hindi ganap na tumutugma sa natural na pagsasalita. Maraming salamat po. Ang Saligang Batas ng Republika ng Pilipinas nineteen eighty-seven. Ikatlong Artikulo. Katipunan ng mga Karapatan. Seksyon isa. Walang sinumang tao ang dapat bawian ng buhay, kalayaan, o ari-arian, nang hindi sa pamamagitan ng tamang proseso ng batas. Walang sinuman ang dapat pagkaitan ng pantay na proteksyon ng batas. Seksyon dalawa. Ang karapatan ng mga tao na magkaroon ng kapanatagan sa kanilang sarili, tahanan, mga dokumento, at mga ari-arian, laban sa hindi makatwirang paghahalughog at pagsamsam, anuman ang anyo o layunin, ay hindi dapat labagin. Walang warrant sa paghahalughog o warrant sa pag-aresto ang dapat ipalabas, maliban kung may sapat na dahilan na personal na tinukoy ng hukom, matapos ang maingat na pagsusuri sa ilalim ng panunumpa, o pagpapatibay ng reklamo ng nagsasakdal, at ng mga saksi na maaari niyang iharap, at malinaw na tinutukoy ang lugar na hahanapin, at ang mga taong dadakpin o mga bagay na kukumpiskahin. Seksyon tatlo. Ang karapatan sa privacy ng komunikasyon at pakikipag-ugnayan ay hindi dapat labagin, maliban kung may utos ng hukuman, o kung kinakailangan para sa kaligtasan, o kaayusan ng publiko alinsunod sa batas. Anumang ebidensyang nakuha sa paraang labag sa karapatang ito, o sa naunang seksyon, ay hindi dapat tanggapin sa alinmang paglilitis, para sa anumang layunin. Seksyon apat. Hindi dapat ipagbawal ang kalayaan sa pananalita, pagpapahayag, o ng malayang pamamahayag. Hindi rin dapat pigilan ang karapatang magtipon ng mapayapa, at magpetisyon sa pamahalaan para sa mga karaingan. Seksyon lima. Walang batas na dapat gawin tungkol sa pagtatatag ng relihiyon, o pagbabawal sa malayang pagsasagawa nito. Ang malayang pagsasagawa at pagtamasa ng pananampalataya at pagsamba, nang walang diskriminasyon o dahil sa personal na kagustuhan ay dapat na laging pahintulutan. Walang kondisyong pangrelihiyon na kinakailangan para sa karapatang sibil o pampulitika.
Seksyon anim. Ang kalayaan sa pagpili at paglipat ng tirahan, sa loob ng mga limitasyong itinakda ng batas, ay hindi dapat ipagkait, maliban na lamang kung mayroong naaayong kautusan mula sa hukuman. Gayon din ang karapatan sa paglalakbay, ay hindi dapat ipagkait, maliban na lamang kung ito ay para sa kapakanan ng pambansang seguridad, kaligtasan ng publiko, o kalusugan ng publiko, alinsunod sa itinakda ng batas. Seksyon pito. Ang karapatan ng mamamayan sa impormasyon, hinggil sa mga usaping may kinalaman sa kapakanan ng publiko, ay dapat na kilalanin. Ang pag-akses sa mga opisyal na record, dokumento, at mga kasulatan na may kaugnayan sa mga opisyal na gawain, transaksyon, o desisyon, gayon din sa mga datos mula sa pananaliksik ng pamahalaan, na ginamit bilang batayan sa pagbuo ng mga patakaran, ay dapat ipagkaloob sa mamamayan, alinsunod sa mga limitasyong maaaring itakda ng batas. Seksyon walo. Ang karapatan ng mamamayan kabilang na ang mga nagtatrabaho sa pampubliko at pribadong sektor, na bumuo ng mga unyon, samahan, o lipunan, para sa mga layuning hindi salungat sa batas, ay hindi dapat pigilan. Seksyon siyam. Ang pribadong ari-arian ay hindi dapat kunin para sa pampublikong gamit, nang walang makatarungang kompensasyon. Seksyon sampu. Walang batas na dapat ipasa, na lalabag sa pananagutan ng mga umiiral na kontrata. Seksyon labing-isa. Ang libreng pag-akses sa mga hukuman at mga quasi-judicial body, at sapat na tulong legal, ay hindi dapat ipagkait kanino man dahil lamang sa kahirapan. Seksyon labindalawa. Sinumang tao na iniimbestigahan dahil sa paglabag sa batas, ay may karapatang maipabatid ang kanyang karapatang manahimik, at magkaroon ng abogadong malaya at may kakayahan, na kanyang pipiliin. Kung hindi kaya ng tao na magbayad para sa serbisyo ng abogado, dapat siyang bigyan ng isa. Ang mga karapatang ito ay hindi maaaring isantabi, maliban na lamang sa pamamagitan ng nakasulat na pahintulot, at sa harap ng abogado. Hindi dapat gamitin laban sa kanya ang anumang uri ng torture, dahas, pananakot, pagbabanta, o anumang iba pang paraan na sumisira sa kanyang malayang pagpapasya. Ipinagbabawal ang mga tagong lugar ng pagkakulong, solitaryo, incommunicado, o iba pang kahalintulad na uri ng pagkakulong. Seksyon labintatlo. Ang lahat ng tao, maliban sa mga nasasakdal sa mga kasong pinarurusahan ng reclusion perpetua, kung saan ang ebidensya ng pagkakasala ay mabigat, ay dapat mapalaya pansamantala sa pamamagitan ng piyansa na may sapat na garantiya, o sa pamamagitan ng recognizance, ayon sa maaaring itakda ng batas.
Ang karapatan sa piyansa ay hindi dapat ipagkait kahit na suspendido ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus. Hindi dapat itakda ang labis na piyansa. Seksyon labing-apat. Walang sinuman ang dapat panagutin sa kasong kriminal ng walang tamang proseso ng batas. Sa lahat ng kasong kriminal, ang nasasakdal ay dapat ituring na walang kasalanan hangga't hindi napapatunayan, at may karapatang marinig ang kanyang panig sa pamamagitan ng sarili o ng abogado, maipabatid ang uri at sanhi ng akusasyon laban sa kanya, magkaroon ng mabilis, walang kinikilingan, at pampublikong paglilitis, harapin ng personal ang mga saksi, at magkaroon ng kapangyarihang pilitin ang pagdalo ng mga saksi, at ang pagkuha ng mga ebidensya para sa kanyang panig. Gayunpaman, matapos ang pagbasa ng sakdal, maaaring ipagpatuloy ang paglilitis kahit wala ang nasasakdal, kung siya ay maayos na naabisuhan at ang kanyang hindi pagdalo ay walang sapat na dahilan. Seksyon labinlima. Ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus ay hindi dapat suspendehin, maliban sa mga kaso ng pananakop o rebelyon, kung kinakailangan ito para sa kaligtasan ng publiko. Seksyon labing-anim. Ang lahat ng tao ay may karapatan sa mabilis na pagdinig, at pagresolba ng kanilang mga kaso sa lahat ng hukuman, quasi-judicial, o administrative body. Seksyon labimpito. Walang sinuman ang dapat pilitin na maging saksi laban sa kanyang sarili. Seksyon labingwalo. Walang sinuman ang dapat ikulong dahil lamang sa kanyang mga paniniwala at hangarin sa politika. Walang sapilitang pagbibigay serbisyo ang dapat umiral, maliban na lamang kung ito'y bilang isang parusa sa krimen kung saan ang tao ay napatunayang nagkasala. Seksyon labinsyam. Hindi dapat ipatupad ang labis na multa, o ang malupit, na kapagpapababa ng dangal, o di makataong parusa. Hindi rin dapat ipatupad ang parusang kamatayan, maliban kung para sa malulubhang dahilan, kaugnay ng mga kasuklam-suklam na krimen, na maaaring itakda ng Kongreso sa hinaharap. Ang anumang parusang kamatayan na naipataw na ay dapat ibaba sa reclusion perpetua. Ang paggamit ng pisikal, psikolohikal, o nakapagpapababa ng dangal na parusa, laban sa sinumang bilanggo o detainee, o ang paggamit ng mga kulungan na mababa sa pamantayan, o di makatao ang kalagayan, ay dapat parusahan sa ilalim ng batas. Seksyon dalawampu. Walang sinuman ang dapat ikulong dahil lamang sa pagkakautang, o sa hindi pagbabayad ng buwis sa sedula. Seksyon dalawampu't isa. Walang sinuman ang dapat isailalim sa panganib ng parusa, sa parehong krimen ng dalawang beses. Kung ang isang pagkakasala ay pinarusahan ng batas at ordinansa, ang pagkakahatol o pag-aabswelto sa alinman sa dalawa, ay magiging hadlang sa muling pag-uusig para sa parehong pagkakasala. Seksyon dalawampu't dalawa. Walang batas na dapat magpaparusa sa isang gawa na noon ay hindi pa itinuturing na krimen. Hindi rin dapat gumawa ng batas na magdedeklara ng isang tao o grupo na may sala, nang walang paglilitis sa hukuman.